Rush hour. Ayan mga master, good morning po sa inyong lahat. Welcome na naman sa isa na naman panibagong episode ngayong araw na ito. Nandito na naman tayo sa ating channel mga master. Siyempre bago mag-start, gusto ko muna magpasalamat sa lahat ng ating mga subscribers dyan. So, thank you po sa inyong lahat sa patuloy na pagsuporta rito sa channel. Kung hindi po dahil sa inyo, wala po talaga tong channel na to. So maraming maraming salamat sa mga nanonood ng ating mga long videos, mapaluma man yan o bago, short videos natin. Ayan, maraming salamat po. Maraming salamat sa lahat ng mga bagong pasok dito at syempre, yung mga solid since day one. Thank you po sa inyong lahat. So, medyo maaga pa po mga master, 8:40, quarter to 9. Ayan, medyo maaga-aga tayo ngayon. So, babiyahe po tayo ulit. Sana maging maganda yung biyahe natin. Wala sanang aberya kagaya ng mga nakaraang araw na may mga buraot na nag-book. So, ang habol lang naman natin dito mga master, eh, makabiyahe lang ng kahit apat na ano lang, apat na booking lang, sapat na yun sa akin, no? Hindi naman tayo naghahangad ng napakalaking kita. Basta mairaos lang natin yung ano natin, yung biyahe natin, okay na yun mga master. So, start na po tayo ng ating biyahe. Okay, so maghahanap tayo ng long ride booking mga master kasi babalik tayo sa long ride ngayon, no? Tingnan natin kung makakachamba tayo. Ayan, yan ang game plan natin. Kung wala man long ride na maganda-ganda, edi yung mid-ride booking na medyo maayos-ayos ang fare. So, sa mga bagong mga Lalamove rider dyan, ayan, kung gusto nyo matuto kahit papano, dito lang kayo manood sa channel natin. Makakakuha kayo ng mga kakaibang technique dito mga master. <laughs> Okay, so review nyo na rin yung iba natin mga vlog. Yung napakarami ng Lalamove serye natin dyan. Eto, United Nations, layo. So, ang technique dyan mga master, para hindi kayo masyadong lugi sa biyahe, huwag kayong kukuha ng pick up na more than 5 kilometers. Tama na yung mga 3 to 5 below kilometers. Pinakasagad na yung 5 kilometers, 3 kilometers okay na yan. Mas maganda kung mga mas malapitan yung ano, yung pick up sa inyo. Yung iba nakikita ko pumipick up ng 8 kilometers eh. <laughs> 10 kilometers yung iba minsan. Siguro hindi pa nila alam yung mga ano, yung mapa, no? Kaya nagkakaganon minsan. Minsan pumipick up ako mga 9 kilometers, 10 kilometers. Depende sa sitwasyon mga master. Yun eh, kung meron na akong booking dito, tapos yung pipick upan ko naman, same way lang, madadaanan ko lang yung pick up. Okay yun. Pero kung hihiwalay, hindi ko pinipick up yung mga ganun. Depende sa sitwasyon, no? Okay, so start na tayo mga master. Thank you po sa inyong lahat ulit. Sana maganda biyahe. Lumipat ako ng pwesto mga master doon kasi ang init doon sa pinestuhan ko. Balik ako dito sa may ano, gas station malapit sa amin. So upon ano, observing all the bookings. <laughs> Ang lupit ng mga booking mga master. Ayan, hindi ako makakuha oh. Grabe. Yan ang epekto kapag mababa yung ano mo, yung service quality mo. Good na lang ako eh, oh. Ito si Lalamove, pinag-iinitan ako mga master kahit wala tayong ginagawa, binababaan niya yung ano, yung service quality natin. Sabay mo pa nung na-report tayo, mas lalong bumaba. Pag hindi talaga ako bumabiyahe ng mga 5 days, bumababa yung service quality ko eh. Ba't kaya ganun? Hindi ko na kaya makipagsabayan sa mga ano eh. Dati, kahit na may kasabay akong tatlo, kayang-kaya natin kunin eh. Ngayon, hindi ko na kayang kunin kahit dalawa lang yung ano, kasabay. Grabe yung ano, baba ng service quality ko. Ang naging dahilan lang nun, yung hindi ko pagbiyahe ng mga ilang araw madalas. Tapos, yan, yung na-report tayo dahil sa pasaway na ano, na nag-book. So, ayan mga master, lumipat ako ng pwesto kasi dun sa Las Piñas, walang ano eh, walang booking na matino. So, nandito tayo ngayon sa boundary ng Parañaque at Las Piñas sa may C5. So, tatargetin natin itong village dito, yung pinipick upan ko, tsaka somewhere in ano, multinational. Ayan ang target natin ngayon mga master. Ito, meron na oh. Ay, bigyan mo na ako ng isang booking. Isang maganda-ganda lang. Ayan mga master, nandito pa rin tayo sa ano, sa tambayan natin, sa bagong tambayan natin. Wala pa rin ako makuha booking. Anong oras na? 9:45 na ng umaga. Subukan nga natin. Sige. O, testingin natin. Kuha tayo ng 5 kilometers. Papuntang Imus, Malagasang. Hello, hello po. Lalamove rider po, sir. Papuntang ano to, sir eh. Teka, checkin ko lang ah. Papuntang Healthy Pets Animal Clinic sa Imus, Malagasang.
Okay. Ano pong pipick upin dyan, boss? Gaano po kalaki? Box po ba yan, boss? Tingnan natin kung kakasya.
Sir.
Ayan lang.
105.
Oo, ayan. Nagpipick upin. Malalaki ba pinipick up dyan? Malalaki bang kahon ang pinipick up dyan?
Maliliit ano sir? Pick up.
Oo.
Ito na po siguro.
Cargo yan eh. Sana kasya. <laughs> Malagasang branch sa ano, Healthy Pets. Pwede. Patagilid. So, ayan mga master, na pick up na natin. Hanapan na lang natin ang kasabay ito. Papuntang ano rin, papuntang Imus. Yung booking. Papuntang ano to, papuntang Imus din, Golden City Imus. So, tirahin na natin to. Tawagan muna natin yung kliyente natin para sigurado. Para malaman niya na napapunta na tayo doon. Hello po. Hello po, Lalamove ano po? Rider. Sa ano sir to, sa may Vitales? Tama po ba? Okay. Okay. So, kasya naman po kaya sa Lalabag yung ano, yung pagkain? Sige. Papunta na po ako dyan. Tatawag na lang ako pag medyo naligaw-ligaw ako ng konti. Ayan mga master, nandito na po tayo. Saan kaya yun dito? Pagkain daw eh.
Your destination is on the left.
On the left. Hello po. Sir, nandito na po ako sa ano, CNJ Seafoods. Pepoy.
Tipo yan.
Papuntang Golden City. Ito.
Salamat. Doon na bayad.
Sige. Quality mo, master. Let's go. Unahin natin tong ano, i-deliver tong isa. So, ayan mga master.
In 200 meters, turn right onto Fleury.
Nandito na po tayo. Ano lang? Deliver lang.
Sige lang po.
Hello po. Lalamove delivery po. Ma'am, anong street po kayo? Anong street po kayo? Lalamove po. Block 56 Lot 1.
203 lang. 203. Ayan. Thank you. Tama lang pala mga master, oh. Mauna talaga yung pagkain. Magkadikit lang sila halos, 2 kilometers lang ang pagitan. Ayan, konting-konti na lang. Andun na tayo sa isa nating drop off. Ngayon, ang magiging challenge dito mga master, yung pabalik. Kasi mahirap kumuha ng booking dito sa Bacoor, ay sa Imus. Lalo na kapag mababa yung rating mo, kagaya natin. So, paiyakan to mga master. Kaya mag-chill-chill lang muna tayo dito. Hindi tayo magmamadali. Ayan mga master. Grabe yun. E-bike talaga. Malupit. Ayan mga master. Ang lupit eh. Parang siya lang dumadaan eh. Opo. Naku. Ma'am, wala ba kayong 170 lang? Teka, teng. Checkin ko lang kung kasya na tong barya ko. 10. Ah, kasya. 20. 25. Ayun, 30. Okay. Ay, yung pusa. Lumabas. Alright. So, ayan mga master. Ang gagawin natin, maghahanap tayo ng tatambayan. Tapos, doon tayo kukuha ng booking. So, ayan na nga mga master. Ito na ang struggle. Pag nandito sa Imus, ang hirap kumuha ng booking pabalik. Nagkamali ako ng ano, mga master, ng dinaanan. Dapat pala doon na ako dumaan sa ano eh, Emilio Aguinaldo. Nagbukandala tayo eh. Napaka-traffic pala dito. Ang dami kasing mga ano dito, eskwelahan, elementary school. Ang baba ng booking ngayon mga master, sobrang baba oh. Bacoor Las Piñas 80 pesos, Bacoor Mandaluyong 160, Bacoor Santa Rosa 232, Bacoor Matandang Balara 194, Imus 13 200, Imus Parañaque food ipapadala pakiingatan 129. Grabe. Kanina Parañaque Imus 200 eh. Ayan oh. Tapos ito, grabe, ang lupit. Ang baba sobra. Tama lang yung nag-post kanina na patagalin yung booking para magdagdag sila ng konti. Sobrang baba ng booking mga master. Kahit ako hindi ko kukunin yan kahit pabalik yan ng Las Piñas eh. Ayan mga master, medyo hindi maganda yung pasok ng mga booking dito sa Imus. Kanina pa ako dito, mag-isang oras na ako. Grabe ang fare, hindi mo talaga tatanggapin kunin.
Imagine mo, galing dito hanggang Parañaque, magkano lang oh, 100. Egol talaga, ang baba ng fare dito sa Imus pabalik ng NCR. Kaya yung ibang mga rider dito ang ginagawa, hindi muna nila kinukuha yung mga booking, nag-aantay sila na magdagdag. Tama naman. Kasi talo talaga. Okay. So ayan mga master, umuwi muna ako sa bahay. Galing tayo ng Imus. Umuwi muna ako sa bahay kasi walang makuha booking dun sa Imus eh. So ngayon habang nakatambay ako, idlip-idlip ako sa bahay, meron ako nakuha booking. Ito medyo maganda-ganda no, 6 kilometers lang. Short ride tayo ngayon. 92 pesos. Ayan, pwede na to sa 6 kilometers, 92 pesos. Hindi ko nga lang alam kung ano dadalhin natin. Pero ididiretso ko na to. So binago ko na yung diskarte ko. Kanina gusto natin yung long ride, eh kaso lang yung mga long ride, eh ghoul. Dito tayo ngayon sa short ride. Alright, let's go. Puntahan na natin to. Pangatlong pick up pa lang natin to mga master. Ang haba ng pahinga natin. 2 oras mahigit. Nandito na tayo. Uy, saan ba yung Block 1, Lot 10. Block 1, Lot 10. Saan na ba yun? 6.
Nasa pangalan, Celestina.
Anggi?
Nandun din sa details na din naman.
Oh, sige, sige. Basta ano na lang, tatawagan ko na lang siya.
Sige po, thank you po.
Okay. One down mga master. Ayusin ko lang to. Lagyan natin dito sa likod. Alright. So, subukan natin maghanap pa ng ano. Kasabay nito papunta rin doon sa Parañaque. Sayang eh. Diretso ko na to mga master. 5 kilometers lang naman eh. Para mabilis yung ano natin, biyahe. Eh, usually kasi kapag less than 10 kilometers, dinidiretso na natin eh. So, diretso na natin to. 5 kilometers na naman eh. So, papatak to mga master ng ano, 20 pesos per kilometer. Kasi 100 pesos yung binigay sa atin eh. Panalo yung booking na yung mga master. Short ride. So, ayun mga master. Nandito na tayo sa loob ng El Grande sa BF. And, ang bilis lang natin. Wala pa tayong 10 minutes. Maganda yung traffic dito sa Parañaque. Maluwag. Tsaka maganda rito, hindi na kinuha yung ID ko. <laughs> Sabi kasi ng bantay, dyan lang naman ako eh. So, hindi na. Pinapasok na ako. Hindi na ako kinuna ng ID. Hello po. Hello po. Ma'am, Lalamove delivery po. Lalamove po. Delivery po. Ah, nandito na po ako ma'am sa Casa Elmira. Galing po to ng Las Piñas. Sapatos daw po.
Ito po. Okay na. Okay. So, ayan mga master. Hanap tayo ulit ng booking. So, ayan mga master. Palabas na tayo ng BF. At naghanap ako ng booking dito sa loob ng BF. Wala akong makuha. So, labas muna tayo dito. Ang tumal ng ano ngayon na magagandang fare, no? Tambay muna tayo dito mga master sa gilid-gilid, no? Tingnan natin kung makakakuha tayo ng booking dito. So, ito mga master, meron na tayong booking, no? Papunta sa ano? Papuntang Parañaque. Napikapan ko na to. Ayan, meron na tayong pang-apat na booking. Short ride booking lang to mga master.
Slight right onto Second Road Lab.
7 kilometers ang layo nung ano, nung ating drop off.
In 200 meters,
So, tirahin na natin to mga master.
Santos Avenue.
Ayan mga master, nandito na tayo. Hello po.
Ah, Lalamove?
Lalamove pick. Oo, pick up.
Okay. Ito yung papuntang Merville ba, kuya?
Papuntang ano? Oo, Molave.
Ah, sige, wait lang.
Okay.
Lalabas ako.
Pa Molave.
Oo, ay, ito lang. Oo nga eh. Sabi ko baka malaki. Sige. Okay. Ayos ah.
Dito pala.
Oh, dito pala. <laughs> Ano lang, 90 pesos.
90.
Oo. Ito lang, sure ka? Teka sir ah. Natin may ano barya. 2, 4, 6, 8, 10. Oh, doon lang din oh. Sa loob oh. Tirahin natin to. Parehong Merville. Let's go, let's go. Dalawa. O di ba naka ano pa tayo? Nakadalawang booking pa tayo na short ride. Alright, so yan. Bihira mangyari to mga master. Double book, short ride. Same ano. Iisang village lang ang ano, ang drop off natin. Suki na pala sa atin to mga master. Napick upan na rin natin to, no? Doon sa may ano. Ilang beses na, maraming beses na. Seller to ng ano, mga goodies, mga tinapay, cakes. Yan. Sana lang hindi cake ha. Pero okay lang din kahit cake to kasi malapit lang naman. 88 pesos, ses. Let's go! Ayan mga master, nandito na tayo sa ating ano, pick up dito yun, no.
Ah, ikaw ba? Sige, ma'am. Merville to, di ba? Merville, Parañaque. 88. Wala ka bang barya? Okay na to? Sige, salamat. Ah, let's go, let's go, let's go. Ayan, mayroon na tayong ano dito mga master. Kumita na tayo ng 190. Buti na lang. So, itong biyahe natin, itong tatlo, na dito-dito lang sa amin, ano agad oh, 290 pesos agad. Oh, daig pa natin nag-long ride mga master. Paikot-ikot lang tayo dito sa amin. Okay. Ayan, nandito na po tayo sa may ano, C5. At papunta na tayong Merville, Parañaque. Malapit lang ito mga master. Tutulin ng mga kasabay natin mga motor. So, malapit na tayo mga master.
Destination is on the left.
On the left, 97. Ito na. 101. Yan, nandito na tayo. Stephanie po. Ah, bayad na. Okay, let's go. Puntahan na natin yung isa nating ano. May na-signal dito. Alright. So, ayan mga master. One down. Let's go to our next drop off. Doon lang sa kabilang side. Nandito na tayo sa ating ano, drop off. Sir Wawi. Kay Wawi. Oh, Sir Wawi po. Wawi Ocampo. Ayan, okay na po. Uy, akalain mo, no, kumita din tayo ngayon. <laughs> Kala ko hindi na tayo kikita eh. So, kumita rin tayo mga master ha. So, chill-chill lang muna tayo. Meron pa naman tayong top up mga master. Hanap tayo ng booking ulit. Yung booking na short lang, pero panalo. Oh. So, ayan. Labas muna tayo dito, tapos tingnan natin kung ano, kung makakachamba tayo. Kahit isa lang, pabalik ng Las Piñas.
Alright, ayan mga master. So, medyo hapon na, no? Ayan, medyo tinamad-tamad na ako. So, meron pa naman tayong top up. Pwede pa tayong bumiyahe kahit mamaya. Pero, ang ano kasi, ang tumal na. Puro palayo na yung booking tapos mabababa yung fare. Eh, aabutin tayo ng rush hour. Tapos traffic. Lugi na tayo doon mga master pag ganun. So, nakapag-decide na ako na, ayan, pahinga na muna tayo. Total, okay na naman yung biyahe natin. Nakuha na natin yung above minimum. So, para sa akin, sapat na yun mga master. Ang goal lang naman natin kasi ngayon, 4 na booking lang. Pero nakalima tayo. So, goods na yun. So, magkita-kita po tayo ulit sa susunod na updates mga master. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ako po yung magpapahinga na muna para syempre may energy tayo sa susunod na biyahe natin. Pwede tayong bumiyahe bukas. Ayan, kita-kits next time. Maraming maraming salamat po sa sumama rito. Walang masyadong drama yung biyahe natin ngayon. Smooth lang ang ating delivery. Yan, so thank you po sa mga nakisakay dito sa ating ride for today. Alright, so thank you po and God bless sa inyong lahat. Bye-bye!